Sinita ng mga senador ang mga Transport Network Vehicle Services o TNVS kaugnay ng mataas na singil sa pasahe. Ganon din ang pahirapang booking tuwing rush hour o kung umuulan. Sa pagdinig ng Senado, kabilang sa napuna ang Grab Philippines.
Kapag rush hour at kapag umuulan, bakit napakahirap mag-book sa Grab?
Kulang po tayo sa supply ng drivers on road, lalo na po pagdating ng rush hour. Marami hindi bumabiyahe at yung iba pinapalipas po yung traffic. Kaya po kailangan ma-incentivize po sila.
Ang tinig po ni Senator Raffy Tulfo at Attorney Gregorio Tingson, hepe ng Public Affairs ng Grab Philippines. Nireklamo din ang madalas na pagkansela ng booking ng mga driver ng TNVS. Sa mga motorcycle taxi naman, madalas din naman ang nagpapatay ng app kapag rush hour. Sinabi naman ng ride-hailing app na Angkas na mayroon silang front detection system para matukoy ang mga rider na nagbubukas patay ng app.
Yes.